Hi guys! Welcome to our vlog. This is the first time na wala ang parental, so yun nga, ako na muna. Andito kami ngayon sa Padre Burgos Port because papunta kami sa Limasawa Island. Ito pala yung bangka na sinasakyan namin and around twenty people ang kasya dito. Saktong-sakto kasi ayun, twenty nga kami na nakasakay. And para papunta sa island, it will take us around forty-five minutes para tumawid papunta sa Limasawa. And buti nga maganda yung panahon, hindi masyadong balud. Balud ba in Tagalog? So yun nga, clear yung dagat. Magbisaya na lang siguro ko, no? Kapoy man din yung magtagalog. So sa mga nakikinig dyan, Bisaya po ako. And, uh, there will be times na magtatagalog ako, baka kasi hindi ako maintindihan ng iba na nanonood dito. Mao to guys, padung nami sa island, and while padung sa island, mo ni ang view nga inyo makita. Niabot nami and as far as you can see, daghan kay tricycle pero wala namin ni renta kay naa nami na contact daan. And gihatod nami dayon padung sa Dakdak Beach Resort where we will stay for our one day trip. So naabot nami and this is the view sa entrance pa lang niya. And while walking down this beautiful pathway, makita jud ninyo guys nga very tropical ang vibe diri. Daghan kayo plants and limpyo jud siya in fairness, no. So far so good, pero guys, sobra jud kaayo kainit aning uh, panahon. We arrived at Dakdak Beach around eight thirty to nine, I think. So mao to, libot-libot sa mi and while waiting for our rooms to get cleaned, tambay lang anay mi diri sa ilang payag. While nagtambay mi earlier guys, nangaon lang anay mi kay medyo gutom na jud siya. Wa pa mi pamahaw nga sakto and finally, naa na jud in town ang among rooms. This is the view from our room. Amo the room is worth three eight because we chose ang kaning room nga nay aircon kay naa biya may baby nga kauban. So mag room tour sa ta kadali guys. So this is it. Upon entry no, mo ni atong makita naay duha ka Queen size bed. Good for four pax diay ni siya with aircon. Naa siya free space at the side. And at the left part, naa na ang C R. So balik ta padung sa gawas, guys. Kay human naman mi og ilis, nang lakaw na dayon mi diretso kay mag-start na ang among day tour. Nagsabot pa jud mi ani, guys, kung asa mi pasidung kay wala pa mi tarong nga plano. But gi-informed mi sa mga tricycle drivers, which is also our tour guides. By the way, ang ilang day tour diay nga package is two hundred per person. Then motor ang mode of transportation. Naabot na mi sa National Shrine, which is our first stop. And sa mga wala kahibaw, for those na walang alam or hindi alam kung anong meron dito, this is the place or the location where the first mass was held in Limasawa Island. After our pictorial session, pinayagan pala kami ng tagapangasiwa or person in charge to open the gates, and this is what we saw. Ang mga rebulto or imahe ng mga Raha and Datu, as well as the paintings here that depicted what happened on March thirty-one, fifteen twenty-one. As you can see, we have here the first mass, and then next we have the Catholization or the bringing of the first cross in Limasawa Island, and the priest, no, who officiated the mass. Tapos ang picture taking, papunta naman kami sa second stop. So, same as always, sumakay na naman kami ng tricycle papunta daw sa first cross. Going back to what I was saying, nagbaktas mi pasaka sa padungan aning first cross o kana mao na siya. And medyo gamay ra gud unta ang baktasonon, guys, pero pataas man gud. Although hangin jud diri dapita kay taas-taas ni, pero gihangak jud mi pagmaayo. May ra jud nga nag voice over ko kay makabati jud mo sa akong mga hingal moments, as in nahurot jud akong tubig ani kay gipanghangak ko. Di lang diay ako gipanghangak ming tanan. And mao na ni siya ang view once makaabot na mo ani. Naa sad diay lain option ani papasaka naay stairs, pero I think around uh, two hundred ba to to three hundred steps pasaka. So mao ni sila nag-una diay mi og baktas kay kami man ang nakauna og naog sa tricycle. Medyo naulhi pud sila kay mao to gipanghangak pud lagi kay wala man ta naanad mga taga syudad magbinaklay, no, og bukid. After that, Biyahe na sad mi sa third stop. Andito na naman tayo sa kanilang Baywalk and Park. So we just passed by. So very peaceful and clean ng area nila. Pumunta rin kami sa Big Rock pero hindi na ako nakapag-video kasi nga nagmamadali kami kasi pupunta na kami pa Island Lagoon. So this is us again. Naglalakad-lakad na naman, baktas na pod ang mga mother og mga inday og dudong. Mao na ni ron, medyo layo-layo duday ang among baktasonon kay ningon si Kuya tour guide around fifteen minutes ra kuno. Asa ba fifteen minutes nga layo man kaayo ang pagbaktas namo oy. So hapit na unta ni siya guys, ako lang gikat, fast forward ta, naa na jud ta diri sa Island Lagoon. Mo ni ang iyang entrance pagpaabot sa island niya na gate. Pero wala jud ko nakapa-video pag panaog sa Island Lagoon kay in town Ginoo ko katag-as ba diay sa ilang bakang diri oy. Habog man kaayo pagpanaog, naglisod pod mi no. Anya fast forward na sad mo ni ang view sa Island Lagoon. O, di ba perfect kaayo? Lami kaayo ang dagat guys, crystal clear. Mao na ni ron, gusto ra man jud unta mag-enjoy pero agoy oh, pakbogs. Why oh why mangita mo jud tag sakit sa lawas no? Gusto ra man jud unta kong mag enjoy diri sa view oy, pero maghuna-huna man jud tag simbak ko, ambot na lang. Pero guys, if you want to cliff dive, safety first. Ayaw panundog aning usa nga murag baki nga naglangoy-langoy. Naa sad diay other tourists nga nauna namo pero pauli na ni sila. So kami nagpabilin and enjoy lang jud kaayo mi sa view diri sa Island Lagoon. Kay very clean kaayo and very well maintained. Next stop is padulong nami ngari sa ilahang lighthouse, which is just beside the Island Lagoon, and ganahan mi ngari kay niingon to sila kuya tour guide nga ang kaning edge diri sa may lighthouse is ang highest peak na daw sa island and overlooking na kaayo siya. Sayang lang kay wala mi nakadala og drone. Sayang talaga kasi kuha daw yung whole Limasawa Island view dito. Nya ingana siya kahabog guys. Taas jud kaayo ni, as in makalula ba nga magtan-aw ka. Pero nahadlok gani mi og kanang duol diri dapita kay tingali uy simba ko tingang matagak ta no ah. Nya mao to nagdrama-drama lang pod ang usa, mura kunuhay siya kanang character sa Lion King ba o si Simba. Pero oh, pak.
Naong, uy. Mao to gipangkapoy nami guys nya pagabii na sad. Nanguli nami sa Dakdak Beach Resort and mao ni ang view didto pagkagabii. Medyo naglakaw-lakaw lang ko kay gipangkapoy man ang all, nagpahuway sa nya naghuwat sad mi sa pagkaon nga maluto. Naa ra ko gawas sa among cabin or kabana. Nya tanaw-tanaw lang, lantaw-lantaw, nagpahangin, naghuwat sa sinugba nga maluto. Kakita diay kog table diri guys. Nindot kaayo kay naa day friends dira ganina nga nagtambay ba. Gat pundok sad sila. Nya huwat ra jud ko nga makaluto intawon. Nya ningari ko silang canteen. Cute kay ilang dogs guys. Very pet friendly pud ni diri sa Dakdak Beach Resort. Awa si Harvey, busog kaayo. Diba tambo kaayo. Meanwhile, naluto na jud intawon ang among pagkaon. So mao to, nagpundok na sad mi ngari and wa na tumba jud ning bahaw diri. O, bahaw ba bago na yung linuto. After day pagpangaon gabii guys, kay nangatug ra sad mi dayon kay gipangkapoy man lagi sa swimming session namo. And after a few hours, nakamata ra sad ko kadlawon. Actually mga three A M. So wa na ko katuog balik and nag time-lapse na lang ko aron makita pod ang view diri sa Dakdak nga pa morning. So mao ni siya guys. Nice kaayo ang view diri inig buntag ay. Nya mao to, human na dayon ang among day trip. Manguli na sad mi karon taod-taod. So nag-andam na mi and naa na pod ang among bangkero which uh, will take us back no to Padre Burgos Port. Nya mao na to, human na dayon among laag for today's vlog. Pauli na mi guys. Nya dali ra jud kaayo uy. Kung pwede lang jud magstay diri sa Limasawa, ganahan jud kaayo unta mi kay you know, very simple ang life diri. Slow days lang, dili kinahanglan magdali, walay hapit huna-hunaon nga problema, as in relaxing jud kaayo ang place. And mao na ni ron ang among porma diri sa bangka. Tan-aw lang mi diri sa mga view, walay ingon ana nga barko sa ato ano. Nya may gani kay nindot ra sad jud ang panahon, dili bawd. Misabay ra jud kaayo ang panahon sa amoang laag karon. As in, tin-aw kaayo ang dagat, walay hangin. Perfect na perfect ang weather. Nya panagsa ra sad kaayo may makalaag aning angkol no. Pero kita guys, Maski pauli, nindot jud kaayo ang view, nagsilak-silak ang dagat. And in fairness, no, very green kaayo dire. Wala jud ko notice nga mga pahak na mga trees or whatsoever. Purely nature. So matima na diay ang atong vlog, guys. Kung naabot mo diri, thank you for watching. Padayon mo og like, follow, and subscribe. Also, pag-ingon na lang pud mo sa inyong friends, oy. Bitaw, thank you and see you around. Bye, guys!